So good morning mga koys. So nakalimutan nga na. So what's up mga koys, no? So mga koys, dito na tayo. Tapos na tayo magpaligo mga koys, no? So good morning mga koys. Good morning, good morning, good morning, no? Hindi na tayo nakapag-video na nagpakain tayo ng mga ating mga alaga natin kasi late na tayo nakapagpakain. Ngayon ay nine thirty-nine na ng umaga. Katapos ko lang magpakain. Pati mga bibi natin, manok, saka mga baboy, tsaka yung kambing. May pastol na rin natin. Ano naman, pawis na pawis na tayo, no? Kasi, wala eh, gutom na gutom na sila kaya hindi na natin natupag na makapag-video. Pinakain na natin agad. So, meron pala akong babalita mga koys, no? May mga, may sisiw na naman tayong panibago. Bumabaan dito mamaya, dadalhin ko yan sa ano. Doon galing yan doon. Dadalhin ko yan doon sa bahay. Doon ko sila lalagay sa may ilaw. Tsaka dito naman may nangingitlog. Ayan. Diyan yung ano, yung lagyan natin ng itlog ng bibi nakaraan. Dito. Ayan, kumain na rin mga alaga natin. So may gagawin ako ngayon. So may tanim na niyog dito sa likod ng kulungan. Siyempre para hindi makain ng kambing natin, lalagyan natin ng barrier or harang. So gagawa ko ito kawayan, tapos sako lang. Nagawa tayo mga koys. Abangan nyo. So ayun, tapos na natin lagyan ng bakod para hindi siya makain ng kambing. Ayan o.
Kahit may kambing dito sa paligid. Kasi yung mga baby natin na baby goat natin, tatlo yan, naka, pinapakawalan lang sila. So gumagala-gala lang sila, kinakain nila. Ayan, kinulong natin. Marami yan, although marami yan. Ayan. Yung iba nakulong ko na. Yun, yun. Diyan, diyan. Tapos dito, ayan sa puno ng saging. Malaki na, lumabas na yung dahon niya. Pakita ko sa inyo mamaya malapitan. So, so yung dito, buhay na buhay na, ayan. Buhay na buhay na. Kinain din yan, ayan. Pero ngayon, maganda yung tubo niya. So yun yung kambing natin sa baba. Yan, tapos dun sa baba, nandun yung apat. Tatlo yung pinapakawalan. Isa yung inahin. Ayan. So, ayan, dito na lang muna. Mamaya magpapaligo na naman tayo, abangan nyo. So, nakalimutan nga na. Hindi pa pala tayo nakapaglinis. Kala ko uwi na ako. Maglilinis pa pala tayo. Magwawalis lang tayo ng dumi ng ating mga alaga. Dalawa lang naman to. Ayan, saka dito. Ayan. Tapos papalitan natin yung biik na ating pinapakawalan, yung, yung nakakulong naman ng ating pakawalan para makadede. So, tara, samahan niyo ako maglinis. Papakita ko kayo ng mabilis na paglilinis. Tapos dito, dito naman tayo sa other kulungan. Palipat natin para makapag tayo ng ayos.
So, tapos na tayo maglinis. Ngayon, may sisiyar lang ako sa inyo. Kung naaalala niyo yung sinabi ko nakaraan, ah, merong nagtatay sa ating biik kahapon, nakita ko na siya lang yung medyo basa yung tae. At siya yung parang malnourished. So, papakita ko sa inyo kung saan siya. Kukunin ko. So, ito siya. Ito. Sa siyam, siya yung bukod tanging medyo mapayat. Kita yung mga buto-buto niya sa likod, saka sa ribs. Kaya ininjikan ko siya kahapon, saka yan, puti yung dumi niya. Ininjikan ko siya kahapon ng gamot para sa pagtatae. Yun ang gamit natin ay Bacterid. Sana, malakas naman siya. Sana ay tumaba na siya. So, yan. Makaya ng mga bibi natin sa likod. So, hanggang dito na lang muna. So, uwi muna ako sa bahay. Tapos na tayo magpakain doon. Mga baboy, manok. Lahat ng kailangan pakainin doon. Ah, aso hindi pa, si Brown. So hanggang dito na lang muna. Bye-bye. So what's up mga koys, no? Ito na. Papaligo na tayo at lilipat tayo dun sa kabila, sa baba. Ito, balikan ko muna dito yung apat. Ayan, nilinisan ko na yung kulungan. Tapos pagtapos ko paliguan, ito, bigyan ko silang pagkain. Ano na to? Ah, magto two months na ito ngayong thirty. February thirty. November thirty ito eh. Sila. Linisan din natin ang ating lagay ng pagkain. Wawalisan natin. So ayan, malinis na ang ating mga baboy at malinis na rin ang lagay natin ng pagkain. So, presko na naman sila. So mga koys, tukto natin itong tubig para doon sa baba. Sa kulungan doon sa baba at doon tayo magpaligo. Pero bago yun, papakainin muna natin yung nandito. Tapos na natin iduktong at kukuha tayo ng pagkain para sa biik or lechonin dito sa likod. Ayun lang bahay. Tapos ayun ang kulungan ng baboy. Yung mga manok ko. Mga sisiw dyan. Tapos dito. Ayan. Ang aking alaga. Di pa kumakain yan. Pakakain ko pa lang yan.
Ayan, malapit na maubos ang kanilang pagkain. Ang binili natin ng sampung kilo. So, kuha tayo ng isang sandok. Hindi natin masyadong damihan para meron pa sila bukas. Ayan, excited na sila kumain mga koys. Hmm, kain na sila. So, abangan nyo, mababa tayo sa baba. Doon tayo magpapaligo. Bye-bye! So mga koys, dito na tayo sa kulungan. Papakainin natin yung dalawang inahin na may biik ng pagkain sa tanghali. At saka, siyempre, maraming dumidede sa kanila. Kaya kailangan pakainin natin silang pakainin. So, samahan nyo ako. Ayan. Bago tayo magpaligo, dito sa mga baboy nila, ayan. Saka yung inahin dito sa likod ko. Pakainin muna natin sila.
Tapos na tayo magpaligo mga koys, no? Pati dyan, pinaliguan ko yan. Ganyan na talaga yung itsura niya kasi isang higa lang yan. Dumi kagad kasi sa lupa lang yan eh. Hindi ko na pinakita kasi baka mamaya pag pinakita ko sa inyo baka magpapaligo kayo sa akin. So yan ah. Kukit na mga biik, tulog sila, busog. Ah, kukit nila. Parang nag-aalaga. Ayan. Doon sa kabila, dumidi. So, dito na lang mga koys, no? At ako, ang inyong lingkod na si Neil Abucay, ang nagsasabing, hindi porkit tambay ay walang pangarap. Kaming mga tambay, madami kaming pangarap. Babayu!
Nice.